Dito po tayo sa pwesto ni Madam Lorna and Edwin Torres. Ayan po, marami silang gulay. Meron po silang patolang palikpik, may kamote, merong mustasa, ampalaya. Alamin po natin yung presyo nila. Ayan po. Ito po yung ano, King and Queen. Good morning, Madam Lorna. Good morning, Sir Edwin. Sir, magkano nga yung asking price natin ng ano?
Ang 17 asking.
Patolang palikpik. 17 asking, yan. Ano, sir, to?
Ano yan, yung Galaxy.
Galaxy, ito pala yung Galaxy.
Ampalaya.
Magkano itong asking?
Ano, 50.
50. Ano bang kaiba nito sa mistisa?
Eh, maputi. Pero maputi.
Maputi yung mistisa.
Yan, medyo maberde.
Oh, yun. Ayun, gano'n. Eh, yung mustasa natin ngayon, magkano po?
Ano, 20.
Ben, ay, bumaba, no?
Baba na.
Bumaba.
Binaba.
Eh, yung puso po natin tinda, yung puso niya, 18.
Ano, 18.
Eh, yung kamote po natin, sir.
Yan, 43.
Ano bang kamote, sir, yun?
Ah.
Anong kamote to?
Ano, puti, puti.
Puti, 43. Ayun, meron tayong, ano ba yung balag yung upo natin?
Balag.
Magkano po ngayon balag natin?
Ano, 15.
15. Sa sigarilyas po,
Ang sigarilyas, 45 ngayon.
45, yan. Ayan po, yung pwesto po nila, pagpasok nyo po ng entrance, nasa bandang gitna lang po sila, ayan. Madam Sir, ilang taon na po ba kayong sakador, sakadoro dito? Sa palengke, sa baksakan, simula doon sa kabila.
Mga 20, ano, 22, 8, ano, 8.
28 na,
Eh, high school pala kami, alam mo na kami ng sangitan.
ayun, ganun pala, 28 years na sila.
Dito na kami sa sangitan.
Ganun ba? Tagal na rin pala. Tiyak, napakalaking biyaya na nabigay ng baksakan.
Ah,
Ilang mga napagtapos na ng anak.
ngayon, may isa.
Magtatapos pa lang.
Ay, ilan ba anak niyo po, sir?
Tatlo.
Tatlo, puro babae, lalaki.
Lalaki.
Puro lalaki. Eh, may magmamana ng trono. <laughs> Saan po ba kayong barangay, sir?
Ano kami sa Briones.
Oh, Briones, malapit dito sa, ano, sa palengke, oh.
Ah, sa palengking San Isidro.
Okay, yan po si Sir and Ma'am. Yan, okay. Salamat po. Hello mga kapalengke, mga ka-farmers dyan. Welcome back again sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng lungsod ng Cabanatuan City. Ngayon po ay araw po ng Huwebes, August 24, araw na naman po ng pagtatanong natin ng mga asking price ng mga gulay dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, palengke ng Sangitan. Para po sa mga farmers na kaibigan natin dyan sa lalawigan ng Nueva Ecija at dito po sa lungsod ng Cabanatuan, ito po ngayon ang ating asking price ng gulay ngayong araw po ng Huwebes.
Bago po tayo mag-update, yung mga bago pa lang po sa ating YouTube channel, please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, para updated po tayo sa lahat ng presyo araw-araw dito sa ating bagsakan. Pwede din po natin i-like, i-share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo at mag-update na po tayo. Unang sakadora po ang i-update natin ngayon, si Ate Bunso. Ito po, ang dami niya pong talong na berdeng bilog. May okra din siya, sitaw, talong, ampalaya. Alamin po natin ang kanyang mga asking price. Good morning, Ate Bunso. Ate Bunso, ano naman palaya to?
Galaxy.
Ay, ito pala yung Galaxy.
Ay, hindi pala. Mestiza.
Ah, mestiza. Yun, nagkamali lang. Tao lang. Sorry, sorry, tao lang. <laughs> Mestiza daw. Magkano nga yung asking price natin?
Asking ko, 50. Bumaba pa rin.
Oo, mababa ang ano. 50 po ngayon ang per kilo, 500 per bundle ng mestisang ampalaya. Anong talong to, Ate Bunso?
Pelica.
Yan, Prolifica. Magkano po ngayon asking price nito?
25.
O, 25 po ngayon ang talong Prolifica. Ate Bunso, anong ano to? Sitaw?
Bulacan.
O, Bulacan White. Magkano po yung asking price natin ngayon?
Asking ko, 100.
100 pieces ang asking price. Etong okra natin, 18. O, 18 ang asking price ng ating okra. Eh, sa talong na bilog po, Ate Bunso?
Ayan, 30.
30. Yan. Mamaya, mamaya pa, marami pa kayong gulay darating. Ayan. Konti pa lang yan. Mamaya, punong, yan, punong-puno ng gulay mamaya to. Mga Taiwan. Magkano na ba yung Taiwan natin ngayon? Tumaas na ba ulit? Lalong tumaas, ano? Okay. Salamat, Ate Bunso. Salamat, sir. Yun, extra. <laughs> Dito tayo kay Ate Nico. Ay. Ate Nico, sa iba itong mga local na sibuyas na puti? Ayun, kagagan. Saan galing to?
Eh, kwan po ba? Rizal.
Rizal. Magkano po ngayon asking price natin ng isang buriti?
880.
880. Bali, 10 kilo po, no?
9.5.
Ah, 9.5 kilo, 880. Eh, yung ano po natin, upong balag ba to?
Gapang po.
Gapang, magkano yung gapang?
100 lang po.
100. O, bali, ano, 10 piso isang piraso, 10 kasi. Okay. Ate Ini, anong ano to? Anong sitaw?
Ay, kwan po, green, yung
Negros?
Opo, negros.
Magkano po yung negros natin asking price?
Medyo po alanganin yan, 90 na benta.
90 ang benta. Ate Ini, meron kang mustasa, oh. Magkano yung mustasa mo ngayon?
Mustasa po, 20.
20, 25. Yun, bumaba yung mustasa natin ngayon. Dito. Madama ng mais yan, puti, dilaw.
Ha?
Wala tayong puti.
Wala eh. Ayun si Abel meron.
Ah, magkano yung dilaw po natin ngayon? 20. Ay, bumaba na rin, ano? Bumaba. Dati 28, bumaba ba ngayon yung mga gulay. Tanungin natin yung kay Ate Abel, meron siyang dilaw. Ere, mais na puti, oh. Dami. Tanong natin asking price. Tanong natin.
Ngayon, nakaraan eh, 90.
Ate Abel, magkano yung mais na puti mo ngayon?
Ano po, 32 asking.
Oh, 3 to 30. Saan ba galing yung mais na puti natin ngayon?
Dito po sa Liwayway.
Ah, sa Liwayway, ano? Okay. Dami na.
Kay Boss Diaz po. Jess Diaz.
Okay. Ah, kay, ano, kay Jess Diaz, kay Conce.
Sitaw mo ron.
Ito, meron siyang pipinong bakla.
Pero yung bakla.
Magkano po yung pipinong bakla?
Asking po 100.
100, isang ano, isang bundle.
Isang bundle.
Mo, 10 piso lang. Ano ito? Yung upo natin, balag.
Ayan po, balag. Pero matandang puno na.
O, kanina, o, gapang yung natanong ko kanina, magkano yung balag natin ngayon?
15 po ang asking.
O, ayan, itong, oh, yung upo natin balag, 15 ang asking.
Pero yung maganda mahal. Medyo, ano na po kamo, matanda na.
Ah, medyo matanda na. Ayan.
May mga damage na balat. Oh.
Pero 15 siya, no? Okay, salamat, Ate Abel. Dito kay Ami, oh, marami siyang papaya. Meron din siyang patola. Tanong natin. Ami, magkano yung papaya mo? Magkano yung papaya mo ngayon? 12? Oh, 12 ang asking price. Eh, yung patola mo maganda?
Wala eh. Ano na lang, eh.
15. 15. Ayun, oh. Hindi nawawalan si Sir Jemar ng patolang kinis, oh. Kagaganda, oh. Tanong natin kung magkano itong kinis.
Diba may nakubas ito yung kapatid?
Magkano yung patolang kinis natin, sir? Ano? Oh, 150. Ganda, oh. Eh, yung ano natin, may palikpik. Ganun din? 150 rin? 150, 150. Parehas lang sila ngayon. Eh, yung siling panigang mo? 1.5. Medyo bumaba ngayon yung sili natin. No? 1.5. Yung nakaraan, 200 to eh. Best friend, anong talong to? Mucho. Mucho na Calixto. Magkano ang asking price mo ngayon? 30? Oh, 30. Yan.
Dito tayo kay Sir Alfred at Madam Osang. Eh. Ang dami niyo namang ano, sigarilyas, oh. Nabawasan na ba? Saan galing sigarilyas natin, sir?
From Palayan City, Nueva Ecija.
From Taga Palayan itong dalawang to eh. Magkano ngayon yung Palayan? Palayan tuloy yung sigarilyas natin asking price. Madam Rosa.
50. 50.
50 ang asking price.
Kaya lang, ayan pa, hindi pa, matumal pa.
Matumal pa. Eh yung ganito natin talong na bilog.
40 po.
40. Anong talong to?
Ano? Pro mucho.
Magkano yung mucho, Sir Alfred?
20 po asking.
20 ang asking. Etong okra natin, kagaganda.
Ina-askingan din po namin ng 18 pero ay kontra.
Ayaw pa nila.
18, ayaw pa daw nila. Dito sa kabila, meron tayong mustasa. Ang dami. Madam, magkano yung mustasa ngayon?
25, 20.
Oh, 25 ang mustasa. Salamat. Sa tapat nito, may nakita tayong ano. Good morning, Konsi. Ay, kadaming silin Taiwan ni Madam. Oh. Madam, magkano na yung Taiwan natin ngayon?
Wala pang presyo nayayari.
Wow. Magkano yung asking natin magiging turing? Tatlo. 3.5. Talagang mahal ngayon. Kahapon nga yata 3.8 o 3.5. Ah, ano no? Ngayon, medyo baka bumaba. Abangan natin mamaya. Sa ngayon, 3.5. Dito po yan kay Madam, ano, kay Madam Ila and Banji. Dito kay Madam, tanong natin yung kanyang bawang, yung super white. Ano? Pati kanso. So, kanso ba to? Ito isa. Yung super white natin ngayon, magkano asking price mo?
670 po.
670.
6.5.5 cm.
5.5 kilo.
CM.
ACM.
Laki.
Ang laki, yon. Itong kanso natin,
620 po.
620 itong kanso, no? Anong size niyan?
5 cm.
5 cm. Ito yung super white, magkano ulit?
Mas maliit po yan.
Oh, mas maliit.
660 po siya.
660. Ulitin natin. Ito, 660, 620, 670 pag malaki na.
620. 670.
Maraming salamat po. Isa po sa maganda nating sakadora ng bawang dito sa Baksakan.
Thank you.
Ka-sister natin. Sister, magkano na yung ano natin ngayon? Sibuyas na ganito pula.
Mababa 1,150 na lang.
Ah, 1,150. Eh, yung puti ba natin? Ah, walang puti. Ere, 1,150. Local to ah. Oh, 1,150. Kailangan iba-ibang pwesto yung matanungan natin para alam natin talaga.
Ere, dito may local na sibuyas na puting maganda kasing ganda ng sakadora.
Oh, maganda kuya.
Gaganda. Magkano po ngayon asking price niyan?
750 po.
750. Bali, 10 kilo po to. Ayan. Sarap naman yan, lumpia na yan.
Sige po.
<laughs> 7. Saan po ba ganyan? Bongabon?
Bumabong po.
Bongabon. Eh, yung ganito po natin pula.
1, 2.
1, 2. Maraming salamat po. Naistorbo kayo sa kain.
Sibuyas po, sibuyas.
Ayun, ganun sana. Ito yung isa natin kaibigan na bibilang lang kayo ng buwan at yayaman ng todo to. Sa sobrang sipag. Kaibigan, pag nakita mo itong ano, sisipag yan uli. Ah, yan, yayaman yan.
Kaya kanino pa siya magmamana doon sa nanay niyang masipag.
Eric! Ayun.
Tatay niya masipag din.
Oo.
Eric, napaka-pogi mo.
Ayun, oh. Papogi daw. Si Madam Maris, meron na naman bonitong ano dito. Ampalaya. Kaibigan, my best friend, magkano yung bonito mo ampalaya?
45 po na tuloy.
45 na tuloy. Oy, anong sitaw to?
Megastar yata.
Megastar yata. O yata, may yata. Okay. Magkano ito?
Sabi ko 130.
130. Itong talong na ito, ano yan?
Segunda lang po yan.
Segunda na mucho?
Mucho.
Magkano itong segunda mucho natin?
150.
150. Araw-araw gumaganda yung kaibigan ko dito.
Oh, kain.
Walang kupas. Ayun, ayun ang antay ko. Pag binati mo yan, may libreng kutkutin.
Kain.
Katulad ngayon, may rambutan.
Kain.
RR. <laughs> Ito kay Ate Yoli. Ate Yoli, good morning. Magkano ngayon yung repolyo natin?
750.
750. Eh, medyo bumaba na siya ng konti-konti lang. 750. Eh, yung patatas ngayon?
Ito po 850 tsaka 830.
850, 830.
30.
Yan. Eh, yung labanos mo ngayon, magkano?
120 po. Segunda lang.
120. Bali, isang bundle.
120.
120 isang bundle. Ay, napakamura, ano.
Depende po sa klase.
Oh, 12 pala pa yan, ano.
Mas mahal yung
Okay. Okay. Ere, kadaming kamote dito. Kagaganda. Anong kamote, madam, to? Anong kamote to? Puti. Magkano nga yung asking price nito, bundle? 40. 400. Ito puti. Ito, ano to?
Inubos nila. Meron din po yan.
Ah, puti din to. Pero magkano dito sa malaki? Ah, 4 din, oh. Okay. Salamat. Ayan ang mga kamote.
Redor.
Red Horse. <laughs> Yeah. Ere, may sinibuyas tayong ano, gabi. Sir, magkano ngayon sinibuyas na gabi natin? Asking price. Oh. 680. Eh, yung papaya mo, magkano? 130, 13. Salamat! Dito kay Madam, tanungin natin yung kamatis. Madam, magkano ang kilo ng kamatis natin? Pero to martilyo.
100 po.
Sanda, ayun. Talagang nagmahal na ngayon yung ano, no? Medium yun na, eh, yung big.
Yung big po, 130, 1
130 yan. Ginto po ngayon ang ating kamatis. Saan ba galing po, Madam, yan?
Kaya.
Vizcaya. Kaganda ni Madam. Salamat. Kanina nakita natin yung kamoteng puti. Ito eh. Taiwan. Kamoteng Taiwan. Taiwan Sea, di ba? Yan. Madam Mail, magkano yung Taiwan Sea natin po ngayon? 250 to maliit. Eh, yung malaki? 400. Maraming salamat po. Dito mayroon tayong mga ano, mayroon tayong saluyot. Tanong natin kay Madam Hana. Madam Hana, magkano yung saluyot natin ngayon? 15, yan. Eh, yung ano natin, talbos ng kamote. 10, yan. Talbos ng kamote, 10, 17 ang saluyot. Yan. Kagaganda ng mga tindera dito. Mga simple lang pero may dating. Yan. Yan na, may dating ha. Ito, kagaganda ng pipinong puti, oh, dami. Oh. Tanong natin asking price ng pipinong puti. Dami, oh.
Ano si Madam eh?
Madam, magkano yung pipinong puti natin ngayon asking price?
Eh, malalaki hinahanap eh.
15?
15 hanggang 13.
15 hanggang 13, yan, oh.
Flawless ha, flawless. Pero pwede kayo pili.
Gaganda, oh.
Pero pag hindi flawless,
Pag hindi 10, 10, pag hindi na flawless, 10. Kailangan flawless. Yung ibig sabihin, good na good. Kaya 13, 15. Tanong natin yung ayun, kalamansi good. Madam, magkano na ngayon kalamansi good natin ngayon? 600. Ay, medyo umangat na ngayon. Oh.
Maaga eh. Okra.
Oh.
Maganda.
Ayun. Ito, okra.
20.
Oh, okra maganda. 20.
Anong 40? Ano pa tayo na yan?
Eh, yung siling panigang natin ngayon, magkano?
Bumaba.
Ha? Magkano na?
130.
Ay, ang laki ng binaba, no?
Upo, 18.
Oh, mababa na ngayon ang siling panigang. Anong talong natin? Anong talong yun?
Mucho.
Mucho, magkano mucho natin? 80. Ere, ang palaya. Ano ito?
40.
Ano yan?
Mestiza.
Isisa. Yan na, dito yan kay Madam Luz Fajardo.
Magkano bigay mo upo?
O, ilan, Michael? Kuha ka na!
Ayun, oh, meron tayong talbos ng sili, oh. Tanong natin. Oh, 100 ang talbos ng sili.
O nga, ayan nga, yung kanina, ilang kilo yun?
Nakuha ng isa. Dito meron tayong labong. Magkano na po yung labong natin, madam?
Ganun lang din po, 150 po asking.
150. Hindi nagbabago, ano? Eh, yung sampalok natin yun sa
650 po.
Ah, mababa na rin, ah. Umabot ng 1,000 yan, eh, no? Ngayon, 650 na lang. Ito, ano to, Taiwan Sea?
Asking po. 230 po asking.
Anong kamote to?
Taiwan Sea po.
Oh, 230, magaganda, makikinis na Taiwan Sea. Salamat. Ito, anong talong pala to?
Asking po, 25, wala pa pong bawas.
Wala pa ba? Ano ba ang talong yan?
Po, ano po yan, mucho.
Anong talong yan? Mucho, 25. Salamat ulit.
Ate Japan. Ayan, kanya labo. Mga bago nga po, Ate Japan yan.
Dito. Bossy, magkano na yung kalamansi, yung kamatis natin ngayon?
Bago po lahat yan.
Alam ko, ginto ngayon, te, no? 90. Yan, dito kay Bossing. 90. Galing ba ng Vizcaya to? Okay. Ayan, ay, naka ano naman ah.
Ang aking boss! Pinakikilala ko sa inyo si Boss Gumer.
Ayan, yung boss natin.
Kilabot ng sangitan.
Isa ba sa kilabot ng sangitan yan? Ay, kaganda naman nagdala ng ano. Kaganda naman. <laughs> Kaganda naman bigla sumingit ng magandang ano.
O, ano ba sa eleksyon?
Yan. Dito tayo sa Gulay Bagyo ni Madam Glad and Sir Jano. Medyo wala ngayon si Ma'am Glad. Baka nagpapahinga si Sir Jano ngayon. Good morning, Sir Jano. Kagaganda ng Sir Jano ng repolyo natin ah. Magkano ngayon asking price niyan? 800. Sa sitsero natin, Sir Jano, magkano isang kilo nito? Itong mahal. Oh, mahal, ginto. Itong ano, itong beans. 150. Sa celery natin, 230 at sa leeks po natin, 160. Magkano na po ngayon yung ano natin ngayon?
100 po.
Yung itong carrots, 1,2. Sa ano, sa sayote, 550. Sa patatas, 500, 900. Ay, yung ano natin, yung pechay bagyo, 1,000 yung pechay bagyo. Ito, meron siyang sa nagtatanong ng cauliflower. Magkano yung kilo natin? 200 sa broccoli, 150. Yan. Yung lemon nyo, sir, dyan, magkano? 90. Salamat. Wala yata si Madam Glad. Ayun. Pinalayas na raw ni Ma'am Jano. <laughs> Ni Sir Jano si Ma'am Glad. Yan. Ma'am Glad, napalayas ka pala ni Sir Jano.
Siyempre, yung kaibigan ko, andi dito, si Madam Agnes na maganda. Ito, marami ako, Ma'am Agnes, nakikita ng ano, yung China, ang ano, ganito na sibuyas. Yung malalaki na yan, magkano yan?
650.
650 lang kilo yan.
9 na kilo.
9 na kilo. Oh.
Eto, may 950 tayo. 9 na kilo din, small.
Oh, yung ganito na medium, ma'am, ba, 950 ano.
Oh, small yan, small.
Ayan kasi maganda eh, no? Eh, yung super white na bawang mo ngayon.
Eto, 650.
Magkano? Magkano? 650. Eh, yung kanso? 620. Eh, yung ano natin ngayon, munggo natin na kintab.
1.8 yung kintab.
Oh, yung labo.
2.1 yung labo.
Tuwa yung labo, bali 25 kilos yun, no? Maraming salamat. Ayan, kaganda at kasexy ng ano mo, buyer mo.
Mga bayad na.
Maganda na, sexy pa.
Magkano po yung apat na bawang?
2.1 po, saka 1.8 yung kintab.
Dito may nagsisimula magtinda ng prutas. Tanungin natin. Ayan, no? Yung mga ano niya dito, katulad itong rambutan. RR yan, yung rambutan na yan. No? Sir, saan galing yung rambutan mo? Saan galing yung rambutan mo?
Galing po ng Laguna.
Laguna.
35 wholesale.
Oh, 35 ang wholesale. Eh, yung lansones natin, magkano?
90 wholesale.
90. Yan, ha? Eh, yung ano natin, yung santol.
25.
25. Oh. Shoutout ko muna. Ito yung kaibigan ko kahapon eh.
Shoutout nga pala sa'yo.
<laughs>
Maganda tingi eh. Ayaw magbawas.
Shoutout na lang muna kayo. Kahapon na vlog ko na ito eh. Oh, shoutout muna. Oh, shoutout sa mga jowa nyo. Shoutout nyo yung mga jowa nyo.
Ito po.
Ayan.
Magaling mo mag-vlog yan.
May jowa ba yan?
Opo, vlogan.
Ayan. <laughs> Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. Ngayong araw po ng Huwebes, August 24. Please don't forget to follow my FB page channel, Palengke ng Sangitan, kung hindi niyo pa na-follow. At ganun din po, please don't forget to subscribe ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, para updated po tayo sa araw-araw na presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan by whole bundle o kaya wholesale. Ingat po tayo pag tayo po namamalengke dito sa ating baksakan. See you again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.